Kailangan maluto to sa loob ng kalahating oras. Maluluto din to sa araw. Maniwala kayo sa hindi. Araw lang yan mga lods. Ayan oh. Init. Init talaga ng panahon. Grabe. Na maluto, takpan natin para hindi maarawan, malikabukan. Kailangan luto na to. Ayun, luto na. Kain na na. Sa wakas, naluto rin. Guys, nakita nyo naman, kakain na ako. Tara, kain tayo. Pasensya na kayo ah. Eh, ulam lang ng mahirap tong aking ulam. Niluto pa sa sikat ng araw. Ah, makunat-kunat. Tapos yung aking sausawan ay kinayod na carrots at saka ginayat na sibuyas kamatis at saka konting siling labuyo. Ito yung siling labuyo. Ano, parang kulay din ng kamatis. Pero napakasarap. Tipid na, masarap pa. Oh, ayan. Kaya sa mga dyan po, sa mga hindi nakakaalam, ito walang halong biro ah. Ang ginayat na kamatis sibuyas pamparami ng sperm ng lalaki, maging babae man. Tapos ito namang kinayod na carrots, ito naman ay anti-aging. Napakasarap, napakaganda sa katawan. Guys, nilagyan ko lang siya ng ano, pinagsama-sama ko yung ginayat na sibuyas tsaka kamatis. Tapos binudburan ko ng 4 na pirasong siling labuyo at saka 4 na kalamansi, na malalaking kalamansi. Ito, piniga ko na siya. Oh.
Subukan niyo pong gawin. Napakasarap na. Napaka-healthy pa. At i-advise ko na rin po dun sa mga ano sa mga isang taon, dalawa, tatlo, apat, lima hanggang 10 na hindi nagkakaanak. Kumain lang po kayo ng kumain ng kinayod na sibuyas, kamatis, tapos kinayod na carrots. Nako. Eh baka ho isang linggo pa lang kayong gumagawa, isang linggo pa lang kayong gumagawa. Eh nako, eh baka mabuntis na yung misis nyo. Ito po yung pinakamabisang ano, lunas para mawala yung pagkabaog nyo. Para madali nyo mabuntis yung inyong asawa. Yan o. Ilalapit ko sa camera. Yan po ay ano eh, yan po yan ay kinayod na carrots. Isa sumayaw kayo sa Obando, ito na lang kainin nyo. Kinayod na carrots, isawsaw nyo sa tuyo. Tuyo na pinaniluto sa init ng araw. Tapos kainin nyo ng sili para pampagana rin. Nakaragdag din ito ng thinking sensation. Kasi umiinit yung katawan mo eh. Ito guys oh, kamatis sibuyas yan. Tapos kinayod na carrots, tumutulo pa yung katas. Oh.
So guys, uulitin ko po sa mga 1 year to 2 year, 3 years, 4 years, hanggang 5 years, 10 years na hindi pa nagkakaanak. At hindi nyo malaman kung sino may diferensya sa inyo. Subukan nyo lang po ng subukan, kumain kayo ng kumain ng kinayod na carrots. At saka <clears throat> ginayat na kamatis sibuyas. Wala pong mawawala sa inyo kung susubukan nyo po. Kaya ito. Para na akong bullfrog. So guys, hanggang dito na lamang po ang video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. Bye-bye.